Tapos yung pagtigil nga sa pag-consume ng masyadong madami, yun yung kailangan nga natin gawin para kung ano yung nakonsumo natin ay ma-digest or matunawan ba tayo kumbaga sa ating mga kinonsumo. Katulad nga lang din sa pagkain na kailangan natin ng panahon para hindi tayo maimpatcho. Tapos kung ano nga yung lalabas sa atin na output ay kaugnay sa kung ano yung mga kinonsumo natin. Alam ko napakahirap nga mga kapatid na gawin yung hindi lang magkonsumo ng content at gumawa ng content. Lalo na kapag nahihiya ka. Pero kahit papaano ay dapat sana magawa natin ngayon dahil hindi naman puro konsumo dapat tayo. Dapat maging producers tayo.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.